Good morning! Magluluto naman tayo ng kalderitang baka. Sundan niyo ako para matuto kayo magluto ng kalderetang baka. Lagyan natin muna ng mantika. Gisa muna tayo ng lagyan natin yung bawang. Bawang. Pag medyo mapula-pula ng bawang, lagyan natin yung sibuyas. Pag naluto ng sibuyas, ah, uh, ito ba pala baka, ano, pressure cooker ko na para ano. Lagyan natin yung baka. Medyo prito-pritohin. Ang sarap ng amoy, ang sarap ng ano. Tapos maglalagay tayo ng ang pinakulo ang sabaw ng baka. Lalagay natin. Pa tayo ng maglagay tayo ng paminta. Konting toyo. Hanggang kumulo. Pag medyo malambot na, lalagay na tayo ng tomato sauce.
Yan. Ang padagdag sarap. Lagyan natin yung carrots. Carrots at sa patatas, prinito ko yan. Maglalagay tayo ng bell pepper. Kasi luto na yan eh. Luto na. Thank you very much. Kainan na. Salamat. Kalderetang baka. Masarap na ulam. Tanghalian. Paki-comment naman at saka pa pahingi naman ng star. Na may equivalent. <laughs> Thank you very much. Bye-bye.